Isa sa mga seryosong problema sa pamamahala ng atay ay ang mga pasyente na may pagkabigo sa atay. Merong dalawang uri ng pagkabigo sa atay, ang biglaang pagkabigo sa atay na dumarating ng biglaan at ACLF o acute on chronic liver failure na dumarating sa likod ng pinsala sa atay o cirrhosis ng atay. Ang mga pasyenteng ito ay lubhang may sakit, ang buong katawan ay naapektuhan dahil sa pagkabigo sa atay. Karamihan sa kanila ay nangangailangan ng pamamahala sa ICU sa mahabang panahon. Sa Apollo Mendo, mayroon kaming mahusay na suporta mula sa ibang mga espesyalista upang tulungan kami sa pamamahalang ito. Mayroon kaming dedikadong mga doktor sa liver anesthesia at liver intensive care upang tulungan kaming pamahalaan ang mga pasyenteng ito at ginagamit namin ang lahat ng mga advanced na pamamaraan ng paggamot na magagamit, kabilang ang advanced o extracorporeal liver support sa anyo ng plasma treatment o heme absorption treatment upang tulungan ang mga pasyenteng may pagkabigo sa atay. Ito ay minsan ding tinatawag na liver dialysis kahit na hindi ito mahigpit na isang dialysis. Ang ilan sa kanila, tinutulungan namin patungo sa isang liver transplant na sa huli ay magliligtas sa pasyente. Kaya isa kami sa ilang mga sentro sa bansa na nag-aalok ng kumpletong 360° na pamamahala sa pagkabigo ng atay.